Okay. Ayun, puno na yung sako ng ano, tropa natin, mga ka-Samareño. Ayun.
Follow ko yan. Sa Team Cordillera.
Ayun. Mga ka-Samareño, shout out. Ayan po ang service nila, mga ka-Samareño. Patibayan na ng loob, ang layo nila. Umabot din sila dito sa 240 miles. Kailangan sanay na. Pong, alalayan mo, Pong. Tatlong service, mga ka-Samareño, na dito ngayon sa amin. Oh, shout out dyan sa mga taga Sisiman. Samareño Vlogs. Samareño Vlogs. Ayan po. Ah, pangulam nila, mga ka-Samareño. Galunggong. Sawa na sila sa gulyasan at saka yellowfin. Galunggong naman, galunggong. Ah. <laughs> Ano pa lang ako dito? Pangatlong laot ko pa lang. Pero may mga upload na ako dito sa bangka na to. YouTube at saka Facebook, meron ako. Monetize na ako. Monetize. Ayan, thank you mga katropa. Ayan po, mga ka-Samareño. Ang tropa natin. Samareño Vlogs.